Kumusta mga kap? Our video for today is pupunta tayo ng Senate. Actually, babalik tayo ng Senate dahil kahapon galing na tayo doon. Ayan yung picture. Kasama natin si uh, Senator J B Ejercito kahapon. Kasama natin siya kahapon sa isang consultative meeting. Uh, at pinag-usapan namin paano uh, makapag-move forward dun sa isinusulong natin na amendment sa doble plaka law, no? Naipahayag din, naikwento din niya yung kanyang uh, o yung kanilang laban ngayon sa Senado, laban dun sa People's Initiative at yung tindig niya sa panukalang charter change, no? So, yun ang topic natin ngayon. Ah, pag-uusapan natin ngayon ah, yung charter change. So, bago lahat, eh, let's roll the intro. Alright mga kap. So, nabanggit ko nga kanina, tayo ay papunta ng Senado o pabalik ng Senado dahil nga galing na tayo kahapon doon. Ah, pupunta tayo doon kasi merong uh, tayong gustong daluhan na pagkilos ng mga kapatid natin mula sa hanay ng mga manggagawa, mula sa Nagkaisa Labor Coalition. Particularly, ang mga makakasama natin doon ay mga uh, kasapi ng Partido Manggagawa at ng Sentro na Nagkakaisa at Progresibong Manggagawa o Sentro.
Okay, so tungkol ba saan yung kanilang pagkilos? Ah, ito ay pagpapatuloy nung kanilang pagpapahayag ng pagtutol sa uh, panukalang charter change o CHACHA. No? Bagamat kahapon nakakuha tayo ng update na uh, through COMELEC en banc resolution na sinuspindi nila yung pagtanggap ng mga signature forms at yung generally yung proceedings para sa People's Initiative, sa lumalargang People's Initiative na in-announce kahapon ni Senate President Migz Zubiri. At uh, para sa kanila, ito yun ay tagumpay. Naniniwala ang Nagkaisa Labor Coalition na ito ay truce lamang. No? So hindi pa tapos ang laban, hindi pa patay ang P I. At patuloy na nananawagan na Nagkaisa na imbes na chacha ang uh, pagkaabalahan ng ating Kongreso ay yung mga makabuluhang reforma at kailangan na ng ating mga kababayan, partikular ng ating mga uh, kapatid na manggagawa. So yun na lang muna yung pagkaabalahan, di ba? Imbes na itong walang kwenta at self-serving na charter change. Self-serving dahil interest ng mga politiko at interest uh, ng mga mayayaman ang uh, laman ng mga panukala sa charter change. So wala nang pakinabang sa totoo lang ang manggagawa sa chacha na isinusulong ng mga ito. Okay. So yun, at uh, nakikisali tayo dun sa kilos protesta. Uh, hindi naman marami, pero at least, di ba, sasabayan din kasi nila. Sasabayan lang nila yung uh, magaganap na hearing, committee hearing on uh, the irregularities of People's Initiative. No? May mga presentasyon ng ebidensya mamaya. Uh, so kasabay nun ay magaganap yung kilos protesta sa labas, sa gate ng Senado. Okay, so babalikan ko kayo mamaya pag malapit na tayo sa Senate, ha? Biyahe muna tayo.
But when I look in the mirror, I don't love everything I see. Swoopy hair, glasses, and those big old chipmunk cheeks. Couldn't run a marathon, but I could sometimes sing in key. I'm like a large pizza with extra cheese and extra meat. But I still go to the gym every day. But when I get home, the sweets are calling my name. I got a dad bod. Dad bod, yeah. I got a dad bod. Dad bod, yeah. I could be like one of those dudes on the cover of magazines. But I'm more like a linebacker, minus the skill and the green. I wear black all the time 'cause it hides my funny shape. But even in pictures, I'm still stuck in a bigger frame. Some people just say overweight. But thank God someone came up with this phrase. They call it dad bod. Dad bod, yeah. I got a dad bod. Dad bod, yeah. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. Bod, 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 bod. D A D B O D. What's that spell? Dad bod. I said D A D B O D. What's that spell? Dad bod. I said D A D B O D. What's that spell? Dad bod. Bod, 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 bod.
Alright. Andito na tayo ngayon sa C C P. Ito na yung Star City, oh. Malapit na tayo sa uh, Senate.
At ayun na nga, ah, magsisimula daw yung uh, uh, pagkilos ganap na uh, ten thirty ng uh, umaga. And it's already ten oh four, so maaga tayo ng konti. Pero malamang nag-iipon-ipon na sila dyan ngayon. So yeah, uh, stay put lang kayo. Mamaya ay uh, babalikan ko kayo sa actual na activity, no? Para masaksiyan nyo rin kung anong naganap sa kilos protesta na ikinasa ng Nagkaisa Labor Coalition, Partido Manggagawa at Sentro. Okay? See you around!
Sahod! Itaas! Chacha! Iatras! Sahod! Itaas! Chacha! Iatras! Sahod! Itaas! Chacha! Iatras! Sahod! Itaas! Chacha! Iatras! Mga kasama, nais ko pong simulan ang ating pong pagkilos ngayon ng isang kwento ng mga pangyayari nung nakaraang linggo. Dito po ay maligalig ang ating mga komunidad ilang araw bago ang bagong, bagong Pilipinas na patawag. Nakatanggap ng mga memo ang mga barangay at S K mula sa D I L G. Inuobliga ang bawat barangay na magmobilisa. Sila ay binigyan ng mga taning na kailangan ay makapagpa-attendance at makapagpadalo ng hindi bababa sa isang daang mga tao sa bawat komunidad, lalong-lalo na sa memorandum sa Manila. Bata. Sahod! Itaas! Chacha! Iatras! Sahod! Itaas! Chacha! Iatras!
Maraming salamat, Bench, at maraming salamat kay Judy kanina. Hayaan niyong dugtungan ko ang kwento ni Judy. Judy, salamat dun sa report ninyo na karumal-dumal. No, una, kung pag-iisipan niyo yung ginagawa nila noong linggo, hindi na, hindi tayo dapat magtaka. Bakit? Eh di ba ganyan din ang gawain ng tatay niya nung panahon na siya ay naging presidente at naging diktador? Naalala niyo ba, may mga kasama tayo dito, no? Nakapanahonan ni, kapanahonan nila. Kaya alam ko nagtatago kayo sa mga placard nyo. Pero naalala nyo, di ba? Nagkondukta ng plebisito. Anong ginawa niya? Hindi ba sa bawat barangay namigay din siya ng mga bigas? Tama ba? No, no, tama ba? Pa- pa- para marinig nila, totoo ba yon? Ginawa ba yon ng tatay niya? Ganun-ganon ang estilo ng tatay niya, kaya hindi natin to dapat pagtakahan. Ngayon, ang magandang karugtong ng storya ay sa kabilang bahagi naman ng ating bansa, meron ding mga politiko na nag-ipon-ipon at ang sabi nila, sila daw ang oposisyon. At napakalupit na mga banat, no? Talaga naman kita mo naman, solid. Kesyo, durugista yung ating presidente, alam natin yun, no?
Bongbong, bangag.
Alam naman natin yun, di ba? No? Kesyo, kesyo hindi daw ito nagsisilbi, aramdaman din natin yun. Kesyo, dapat daw siya ay mag-resign. Aba, malupit ano? Talagang nauna pa sila, yung mga politikong to, para manawagan ng resignation kesa sa atin na may karapatan na manawagan ng mga ganyan. Anong nangyayari? Bakit may ganito na parang yung mga trapo din na dating pumapatay sa atin, ang dating nagsubok na baguhin ang konstitusyon din sa pamamagitan ng parehong sistema ng pambobola, parehong sistema ng panliligaw, eh bakit ngayon nagmumukhang sila ang, at ang oposisyon nitong mga nakaupo na gusto ring baguhin ang konstitusyon? Simple lang mga kapatid. Ito ay patunay na ang totoong issue dito ay hindi tayo. Hindi yung kalagayan natin. Hindi yung kababaang sahod ng, ng sahod ng mga manggagawa. Hindi yung katotohanan na walang trabahong matino na nalilikha ang ating ekonomiya. Hindi yung katotohanan na patuloy ang paghihirap, na halos forty percent ng ating mga mamamayan, ang tansya nila sa buhay nila, sila ay mahirap. Sa self-rated poverty na meron tayo na pinaka-latest, malinaw na talagang bumagsak na naman at dumami na naman ang mga tao na nagugutom sa ating bansa, tulad, comparable sa panahon na nagugutom ang, ang mga tao nung panahon ng tatay ni Marcos. Bumabalik tayo sa masamang sitwasyon na yan. Hindi yan ang talagang interest nila. Hindi nila balak na ayusin yung mga yan.
Chacha. Ano yung tango?
Trabaho, ayuda, negosyo, gawing oportunidad para sa mga obrerong Pilipino. Kaya tango daw. Trabaho! Siyempre, kasama na dyan yung taas ng sahod, di po ba? Makasama dyan ang itaas ang sahod na isang prioridad ng mga manggagawang Pilipino, ang one hundred fifty pesos na legislative wage increase sa buong Pilipinas at across the board. Yan po ay may nakapending na bill na dito sa Senado. At doon sa House of Representatives, mayroon din. Pero pinatulog ata nila at inuna itong charter change at yung People's Initiative. Kaya nawalan po ng focus ang ating Kongreso, ang ating Senado, ang ating House of Representatives. Kaya sinasabi natin, itaas ang sahod at iatras ang chacha sapagkat naiwan ang labor agenda kung ang chacha ay unahin ng ating mga senador at ng ating mga representante sa Kamara de Representativo.